So ngayon guys, may gagawin tayo dito sa dalawang parisan ko na ibon. Ito ay back-to-back post dan fallow. Sa katunayan po, ito ay nakapag-clutch na, first clutch niya. 5 eggs, isa lang po ang fertile. Pero sa kaswertihang palad, sa isang fertile na yon, visual dan po ang nilabas niya. Ngayon, nag-second clutch po siya, may tatlo siyang egg.
Hindi.
10 days na simula ng ang ingay mo. 10 days na po nung simula nung first egg niya, natingnan natin, nagkandling natin, hindi po fertile yung tatlo. Kaya may gagawin akong isang method na sana makakatulong para magiging fertile yung ano, kasi hindi naman po siya nagkulang sa vitamins eh. Hindi po siya nagkulang sa vitamins. Kaya ngayon gagawin natin yung nalalaman natin sa ibang breeder na
Kuya, Kuya, ako din eh.
technique para makatulong para maging fertile yung egg nila.
Ka dyan. Ako din.
<laughs>
Wala, loko po.
Yan, nakawala. Hayaan mo siya.
Kawala yung isa.
Nakawala. Hindi ka dapat mag-alala pag nakawala yon dahil saan ba siya? Ayan, si Titut, dahil nasa loob po kami ng kwarto. Kaya yan ang kagandahan pagka nasa kwarto ka, para safety pag naka. Ngayon guys, ang gagawin natin ay yung sa bandang ano niya, sa may bandang puwitan niya, gugupitan natin ng ano, balahibo para pag nag-mate po sila, ang pinatendency dyan ay papasok kaagad yung ano ng lalaki.
Kain ka.
Yung pag-contact nila, ganyan kasi.
Baba ka dyan.
Itutok mo yan. Papasok kaagad yung ano ng lalaki. Yan, gupitan natin guys. Linisan lang po natin siya. Ingat lang po dito kasi ng gato, malakas mga gatong
Baba ka, kuya.
ibon na to.
Baba ka, kuya.
Sa pag-handle po ng ibon, iingatan po natin hindi masaktan yung ibon. Ayun po, buntis po siya.
Sa loob namin.
Hindi ko alam.
Patay ko, pita na.
Yan, kukunin natin yung balahibo sa may ano niya para pag nag-mate po sila, walang sagabal, makapasok yung ano nila. Alam nyo na yon.
Na!
Para walang sagabal, tanggalin lang natin yung ugat.
La, ayun! Ayun!
Ayun! Pinapalipad. Oh.
Parehas po natin sila, ano yun, bawasan.
Ayun. Pinapalipad yan. Pinapalipad.
Ayan guys, malinis na siya, no.
Ha?
Ito po yung natutunan ko sa ibang ano.
Hindi.
Pero first time ko pong gagawin ito. Sana magtatagumpay naman tayo. Kahit man lang sa, kunyari may 5 itlog, dapat kahit man lang mga 3 fertile, okay na po yun. Kaso ngayon, 3 itlog na sa kanya, wala pa po siyang fertile.
Ah, my child, sakit.
Kaya medyo gagawa tayo ng ano, kasi sayang naman po yung panahon ng inuukol, ginugugol niya, na wala naman pong fertile, di ba?
Kuya, kuya, kaya na. Tara na, kuya, kuya. Sana sa kuya? Kuya!
Kaya try po natin tong ganito.
Kuya, dali na. Wala na, kuya. Puti, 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 puti.
Buntis po siya. Ayun yung isa, oh.
Oh.
Nakawala. Ayan, huli natin.
Oh.
Gagamit po kayo ng ganito para hindi siya masaktan. Oh, catch it! <laughs> Huli natin. Woo! Ang galing ko, no?
Ako din.
Uy, uy, uy! Kati.
Ako na snake. Uy, ako snake. Ako na snake. Ako na snake.
Kawal.
Ako na snake.
Oh, maano dyan? Doon, doon, doon.
Takpan muna kita dyan, Titwit, ha?
Chicky, chicky, chicky.
Diyan ka muna, Titwit.
Ako na snake.
Ito na naman si lalaki. Ito naman yung cup. Ano yun din natin?
Cock. Cock, cock.
You know. Puno po siya ng balahibo eh.
Ay.
Oh. Yun sa may bandang ano, kung sa pag nag-meet sila, puno po eh.
Ako na si snake. Ako na si snake.
Kaya may harang po pag naanuhan na, pag nag-ano na yung ano niya, pag lumabas na, naharangan ng balahibo, kaya siguro hindi makapasok doon sa ano, kaya kulang yung ano, kaya infertile ang labas ng mga egg nila.
Ako na si Tara. Sana tao? Kuya, sana tao yun?
Kaya try natin to.
Yung tao ko. Sana tao? Kuya, sana tao?
Linisan lang natin sa ano, may bandang. At saka guys, ingat-ingat lang po ha, dandahan lang po sa pag ano, kasi oh, napakakapal ng ano niya.
Uy, surprise! What the fuck? Hello.
Napakakapal ng balahibo.
Hello. Uy!
May bandang puwet ng lalaki, napakakapal eh. Pag nag-mate sila, may ano talaga, may tendency na hindi maano makapasok dahil naharangan ng mga balahibo. Hindi po ito nagkulang ng vitamins, malunggay, may vitamins po ako dyan ginagamit araw-araw.
So ayan o. Kita natin yung nasaan na ba yung puwitan niya. Ayun. Uy.
Yan po yung tao.
Guntingan na. Ayog saba. Ayun yung lubot, ayun yung puwit niya, ayun yung puwit niya. Nagguntingan na.
Andiyan po yung tao. Andiyan po.
Ayog saba guys. Ayan o. Ingatan natin di masugatan yung ano ha. Ay, kaya di na to ipakita. Pasensya na kayo guys sa ano, yung kamay ko, madumi yung kamay ko dahil naglilinis po ako ng kwarto eh. Napakasipag ko kasi.
Oy.
Ako kasi naglilinis kaya asawa ko hindi naglilinis eh.
Dale! Aray.
Ayan na, kita na siya guys, malinis na no.
Gunting.
Sana itong method na to, itong pamamaraan na to, makakatulong po ito dahil siyempre, lahat ng breeder gusto, ano, lahat ng breeder gusto ng ano,
What the fuck? Hindi kita lang kain ko yan.
maraming fertile na egg para magiging stress reliever din po.
Lubid, lubid, lubid.
Mawala yung pagod ng breeder pagka nakikitang mga ano niya, nagbe-breed ng ano, maraming fertile, tapos so hanggang dito na lang guys, ang ginagawa nating pamamaraan ngayon ay gupit-gupit method. <laughs>